Ibahin mo naman ang luto sa chicken mo para mas siguradong ganahan ang pamilya mo. Itong ating chicken fillet ay lagyan lang natin ng salt, pepper, tapos itong ating smoked paprika. Pwede rin kayong gumamit ng regular na paprika lang. So pagka nalagay na dyan, massage-massage lang natin. Make sure lang na lahat mamassage yan para kumalat yung ating seasoning. Baliktarin lang natin kung ano yung nilagay natin dun sa kabila, ay yun din ang ilalagay natin dito sa kabila syempre. Yung salt, smoked paprika, and pepper. Babad muna natin at maglagay tayo dito ng olive oil. Kahit naman na mantika ay pwede rin na gumamit kahit anong klase ng mantika. Iprito lang natin to, no? So itong ating chicken ay talagang madali lang maluto yan. Around two to three minutes ay lutong-luto na yan dahil napakalambot nito at na-fillet na itong ating chicken sa maninipis. Kunin lang natin pagkaluto na at ito lang alisin natin or i-drain natin yung excess oil nito. Itong ating lettuce, syempre, hugasan muna natin bago natin hiwa-hiwain ng ganito kaliliit. Sa ating sibuyas, gagamit tayo ng pang-salad na sibuyas. Itong ating red onion. Hiwain lang natin ng pahaba yung slice, tapos ay i-slice pa natin na mas maliit pa katulad nito. Yung parang panggisa, pero hindi tayo magigisa dito ah. Itong ating pipino. Dahil batang-bata pa to ay sinama ko na rin pati itong balat. Avocado. Talaga napakasarap nitong avocado natin. Tamang-tama lang ang pagkakahinog, o diba? Alisin lang natin yung buto niyan. Tapos ay balatan natin. Ako kasi parang perfect na perfect sa akin pagka binabalatan yung ganito at hindi kinukutsara. Hiwain natin ng medyo pahaba. Yan. Perfect. <laughs> Itong ating rice paper wrapper ay ibabad natin or i-dump or ilubog natin sa tubig ng sandali lang. Mga one to two seconds lang or three seconds. Tapos alisin na natin. Ihilera na natin yung ating cooked chicken dyan, avocado, cilantro, lettuce at onion. Ibalot lang natin na para tayong nagbabalot ng, ng lumpia. <laughs> Sa iba medyo hassle or pagka first time mo ay medyo mahirap. Pero kapag ka nakasanayan mo na ay madali lang naman. More practice ay mas maganda. Ready na itong ating chicken wrap. O, hiwain natin. Talagang ang presentation ay maganda.
Para sa ating sauce, maglagay lang tayo ng mayonnaise, ketchup, konting honey, konting mustard. Mix-mix natin. So kung makikita nyo, parang yung kulay nito ay yung maputlang peanut butter. Pero hindi po yan peanut butter. Para may maasim-asim na lasa ay pinigaan ko ito ng lemon. Napakasarap nitong ating sausawan kasi hindi siya yung regular lang na matamis na sausawan. Try nyo na to at sigurado akong masasarapan kayo. Kakaibang luto pero gaganahan ka at mas healthy syempre itong ating recipe. Iwas na muna tayo sa puro taba. <laughs> Mag-chicken na muna. Ready na itong ating chicken wrap. Tara, try na natin. Sausaw natin dito sa ating sauce. Enjoy! Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mommy K of Krish Kusina. Bye-bye!